400,000 mga kabayan sa bahagi ng Northern Luzon abay nawala ng supply ng kuryente dalan pa rin sa bagyong si Nando. May detalye ng balita, Radyoman Chzianelle Salazar. Sean.
RMN Live Report.
Nasa 480,000 na household connections o kabahayan ang naapektuhan ng malawakang power interruption matapos ang pananalasa ng Bagyong Nando ayon yan sa National Electrification Administration. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, iniulat ni NEA Administrator Antonio Almeda na pinakamalaking tinamaan ng Ilocos Norte Electric Cooperative na may 193,000 na kabahayan na wala pa rin kuryente. Sa Cagayan, nasa 66,000 household connection sa anim na bayan ng Cagelco 1 ang apektado, habang lahat ng 22 bayan sa ilalim ng Cagelco 2 naman na may 166,000 na kabayan ay tinamaan din ng partial power interruption dahil sa bumagsak na poste at problema sa backbone line ng NGCP. Sa Abra, 65,000 na connection ang hindi pa rin naibabalik ang supply ng kuryente dahil sa sira sa transmission line ng NGCP. Sa Batanes, nasa 70,000 o 7,000 household connection ang apektado kung saan karamihan ay mga isla ng Sabtang at Itbayat habang naibalik na ang kuryente sa Basco. Paliwanag ng NEA, karamihan sa mga pinsala ay nasa distribution lines gaya ng mga bumagsak na poste at sira sa substation operation, pero sa ilang lugar gaya ng Abra at Cagayan, transmission line ng NGCP ang naging problema. Tiniyak naman ng NEA na nakahanda ang Task Force Kapatiran na magpadala ng augmentation teams mula sa mga kalapit na kooperatiba para mapabilis ang restoration ng kuryente sa mga apektadong lugar.
Well, NEA is in the forefront of consolidating augmentation. We call it Task Force Kapatiran. No? Once we are able to come up with an assessment, then we will send delegates from the nearby cooperatives to augment and immediately restore power in the area. Yun ho ang normal na ginagawa ng NEA through the Philippine Rural Electric Cooperatives Association of the Philippines.
Si NEA Administrator Antonio Almeda. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.